Ayan. <clears throat> Tamang editing lang ng Happy monthSary dito sa Acero Records. Sa kwarto ko. Sa kwarto ko kung saan wala pang nadadalang chicks kahit isa. Wala pa. Virgin pa ako eh.
Happy monthSary.
Yun yung title.
Happy monthSary. Tatagal pa yan hanggang sa anniversary. Sana'y tanggapin mo to, simple kong regalo. Mahal kita, huwag ka nang pumalag at magreklamo. Malamang sa oras na ito, ika'y kinikilig. Kasi yung boses ko humahaplos sa iyong pandinig. Ako ay minsan lang mag-alay ng awitin sa babae. Mahal kasi kita, wala akong magagawa eh. At pasalamat sa Diyos dahil ikaw at ako ay milagro nagkakilala. Dati buhay ko'y nasa impyerno nung nandiyan ka na at kasama ka sa kalangitan mo ko dinala.
Ikaw ang tanging dahilan ng pagbabago ng buhay ko, dahil lang sa'yo nabuo muli ang aking pagkatao. Huwag mo akong iiwan, di ko kakayanin.
<laughs> Lalabas ko to sa anniversary namin ni DJ Snobby.
Dahil di ba ako'y sa'yo at ikaw ay sa'kin.
Promise yan. Kita mo na. Maswerte ka. Kasi, minahal mo, sagpro pa.
Ang sarap-sarap mo pang isipin habang nagyoyosi sa ating relasyon. Ikaw ang boss, commander ko at OG. Lagi kang nasusunod kahit mali ka laging tama.
Tama, oops, tama na yun. Mamarinig na natin. <laughs> Have a nice day.